Ano po yung masabi sa ano natin, sa nagbigay? Pasalamat po tayo.
Maraming salamat po.
Maraming salamat po.
Maraming, maraming thank you po.
Sana makabalik kayo.
Niyo lang po si Katabang Dave. Legit na legit.
Sana po makabalik kayo.
Di ka na mag-iisa. Huwag matakot, laban lang, kaibigan ko. Kasangga mo ako, tulong mo. Kami ang tulay Pilipino. Ihahatid sa bayan ko. Kapit bisig Pilipino. Katabang Dave.
Yan, apat na bags ang bitbit namin. Kinakasya, pero kinakaya. Ha?
Pupunta na sa kung iba saya.
Oh. Ayan si Madam. Papunta kami ng ano? Ng Sagrada, mamimigay ng damit.
Pagdating po namin sa lugar, nakaabang na po ang mga beneficiary natin. So, sobrang thankful po kami dahil tinulungan na po kami sa pagbuhat ng mga bagahe o ng mga damit. So, although nahirapan po kami ng aking cameraman sa pagbitbit dahil nga po ay single lang po ang dala namin, ang service namin. So, buti na lamang po, nakaabang na po sila dyan sa kubo. Nabigla sila sa aming bitbit ng mga damit na napakarami. So, sobrang nakakatuwa dahil sobrang na-appreciate nila kung ano ang maibibigay. At pasalamat din po kami sa sponsor sa nagpaabot ng tulong para po sa mga kababayan natin. Bata, matanda, tuwang-tuwa sa mga pinamigay natin mga damit na tiyak na talagang mapapakinabangan nila at magagamit nila sa pang-araw-araw.
So, magandang hapon, guys, mga kababayan. Andito po kami ngayon sa Sagrada Libon, Albay, para po ihatid ng mga damit. Although mga gamit na po siya, pero po pwede pang pakinabangan. Sana po makatulong po sa mga kababayan po natin na mga nangangailangan. Sa mga viewers po natin dyan, sa mga nakakapanood po kay Katabang Dave, Yung mga, kung may mga damit po kayo dyan, mga gamit na din na nagamit na nakaimbak lang po sa inyo pong mga bodega, PM nyo lang po si Katabang Dave. Marami po tayo matutulungan sa mga kababayan natin dito po sa Libon, Albay. So ngayon po, andito ko ngayon sa bahay ni Ma'am Jonalyn Reforzado.
Jonalyn Reportado.
Ito po yung bahay, kasama po ng kanyang mga kaibigan.
Hello po. Tuloy po sa munting bahay ni Jonalyn Reforzado.
Hello.
Idol.
Hello po.
Idol.
Okay lang po kamo mabidyohan.
Opo, okay lang po.
Okay lang.
Iyan po namin, i-upload namon.
Okay lang.
<laughs> Madagos na po ako.
Dago sir, ay, idol ta, buntis ako.
Ay, buntis.
Opo.
Pirang buwan na po?
Bawal sa...
5.
5 months na.
Opo.
O, pasensya na po kamo kung ito muna po ang nakayanan ni Katabang Dave at ng ating sponsor.
Opo.
Malaking bagay na yan.
Malaking bagay na po ito.
Yan, may mga pangbata po dito.
Opo, ay wow. May dalawang bata, may dalawang.
Marami pong bata.
May mga maliit
Yan, mga puti.
Ba't ito maliit?
talaga kami.
Maliit.
Yan, pili na po kayo. Kayo na pong bahala.
Opo. Ibaba mo na lang ito.
Para po makita ng ating sponsor.
Ibaba mo na dyan. Itong hiling bangko mo nabibigay.
Maatihan po, mga puti po yan.
Ay, ayun.
Ay, picture ka mo. Picture na to.
Sana po ay makatulong sa inyo to. May mga sapatos kaso nahuli. Wala pa, sa susunod pa yon.
Opo. Okay lang po.
Pili na po kayo.
Ay, para.
Para po maano.
Taso ako.
Ay, sobrang pala nini. <laughs>
Adi na lang ito.
Ay, may mga ano, may mga pangbata dito.
Iwawa mo to para ano, para
Siya po si Ma'am Jocelyn, ano,
Judith Volante
Judith.
ay Judith Volante.
po.
Ito si Ma'am Jonalyn Reforzado.
Jonalyn Reforzado. Person din niya.
Si Mer Sardegna po, yung dati po natin nabigyan.
Yung naunang nabigyan.
Ayan.
Hello po, dito ulit.
Bahay ko din dun po sa unahan na.
Ah, sa unahan. So, ano po yung masabi sa natin sa nagbigay?
Oh, ito mabros.
Pasalamat po tayo.
Maraming salamat po.
Maraming salamat po.
Maraming maraming thank you po.
Sana makabalik kayo.
Panoorin nyo lang po si Katabang Dave. Legit na legit.
Sana po makabalik kayo.
Opo. Sa idol, makabalik ka idol.
Sayang wala tayong ano, pambigay man lang ng gulay.
Ay, ako meron.
Yung kamote mo, malabas mo na.
So, yan, mamili lang po kayo.
Marami kami dito nakapalo sa inyo.
Oo, ay salamat. Pati po sa YouTube, panoorin nyo po. Para pag kami pinalad po dito, babalik at babalik kami dito sa lugar ninyo.
Eh, pang ano, pang sexy ulit para madagdagan si baby.
Yan nga.
Ay.
<laughs>
Ay, hindi pa nga lumalabas.
Yan, maraming maraming salamat po sa nagbigay nito. Hindi po nagpapabanggit ng pangalan.
Thank you po.
Okay, thank you po. Salamat sa nagbigay.
Si Ma'am Judith Bo.
Ito, mga pang buntis pwede to, presko to.
O, te, sa'yo.
Sana po ay yan.
Ay, dalo.
Ano yan?
Konting ano lang.
Biyaya.
Biyaya.
Ay, Allah, salamat. Ayan guys, oh.
Konting biyaya lang, idol.
May biyayang binigay sa amin, kamote.
Talong kagabi, naibigay ko na sa kapitbahay ko din eh. <laughs> Wala na tulong. Hindi ko alam na pupunta kayo eh.
Salamat po.
Opo. Ako nga biglang nag-picture ni Idol na ano, na pupunta daw siya dito.
Ito dapat sa'yo,
Kasi po yung mga nagsishare ng mga video ko, talagang binabantayan ko rin para pag may dumating na ayuda, doon ko rin po ano.
oh, pang ano pa, oh. Tama yan sa'yo. Wow.
Yan, bagay sa yan, te.
<laughs> Pang date. <laughs>
Matik ako.
Yan, sa mga bata, oh, pili kayo, may mga pangbata dyan.
Oh, pili na kayo mga bata.
Nini.
Pag ka nang gina.
Nini sa'yo, Nini, oh.
Oh,
Wow!
Wow!
wow.
<laughs> Wow!
Dalawang anak ko, Idol, ito, oh.
Dahil Pasko.
Ay, dalawa.
Yung dalawang anak ko.
Ano? Wow!
Oh, baby, ah!
Ang ganda, oh. Oh. Marami mga pangbata dyan.
Wow!
Opo.
Kasi may mga bata yung ano dyan eh. May ari niyan.
Mga pang-sexy to. <laughs> Laki mo si niya.
Ano yan? Oh!
Pati po ate, ang ganito nakapalo na yan. Manilin Odonyo. Adi, magkaarog lang kami, ma.
Nandito naman ako.
Grupo-grupo man kami. Tagos na po, ate.
Sabi po!
Hindi ka natin paraan pag may pang sexy.
Ay, <laughs>
Makalapad ka na naman.
Mga ate na naman.
Ayan, mga kapag magaling eh.
Ito ulit, isa pa pang tulong. <laughs> Oh, tama to sa imo, buntis ka. Tama to pag nagdakulo na.
Eh, gusto ko pang sexy.
Oh, mga kababayan, meron naman po tayo napasaya mga kababayan natin dito sa Libon Albay. Maraming maraming salamat po sa nagbigay po nito. Anonymous po yun, di po napapabanggit ng pangalan. Sa mga, kung nakabot po kayo dito sa video na to, sa mga may mga gamit po dyan na mga di na nagamit o naka-imbak lang po sa inyong pong bodega, PM lang po si Katabang Dave para po may paabot natin sa mga kababayan natin na mas higit na nangangailangan.
Butangan ko doon. Oh, eto pang sexy to. Oh, pang sexy.
So hanggang dito na lamang po ang aming pagbablog. Maraming maraming salamat. God bless, mabuhay. Mabuhay Libon.
Maliit yan sa akin.
Oh, para kay Ago mo, pero nasa bukid si Ago mo. May na may Lina magpili. Oh, ang dami.
Wow!
Wow, bag.
Tukod na dito mo.
Wow, bag. Oh, dali. Baba mo na.
Paano man ako makapili? Nakapuno na.
<laughs>
<laughs> Ay, palogon niya si Lola. Lola din.
Din.
Pag sexy, oh.
May kulay!
Kaya ano mo, oh, so.
May kulay, oh!
Oh, baby.
Oh, mga medyas.